Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang ginapaabot magabisita sa evacuation center sa La Carlota buwas nga adlaw, Biyernes. Suno kay Mayor Rex Salanduon, magapanagtag sang ayuda ang presidente sa mga apektado sang Bulkan Kanlaon. La 1 sang hapon ginapaabot ang presidente para sa situational briefing kag pagkatapos sini ang pagpanagtag sang bulig sa mga head of families sang mga evacuees. May mga 1,200 ka mga persona ang evacuees sa La Carlota ukon mga 300 ka mga pamilya. Samtang magapanagtag man sang bulig sa idalom sang AICS ukon Assistance to Individuals in Crisis Situation ang utod sang presidente nga si Senator Imee Marcos sa La Carlota. Wala labot sa La Carlota City, ginapaabot man ang presidente sa Victorias City para sa Alyansa sa Bagong Pilipinas Rally upod ang mga senatoriables. Ang siyudad sa Victorias ang nagpagwa na sang abiso nga palaabuton ang heavy traffic sa palibot sang Victorias City Coliseum humalin las 9 sang aga tubtob las 9 sang gab-i. Ginaabisuhan ang publiko nga planuhon na ang tagsa ka mga ruta kag schedule angot sini. Samtang sa venue mismo, nagapahanumdom ang Victorias nga ginadumilian ang mga armas kag mga matalom nga bagay. Mga flammable kag delikado nga items ang ginadumilian man. Indi man pagtugutan ang mga tumbler, mug, laser pointers, plastic bags, balloons, kag payong.